Papalit kami.
Lapag take na lang. Ito nakasanggi na.
Ay, sige.
Papalitan ko nga niya ang yellow.
Yan. Magpapalit ako ng anyo.
Kamat.
<laughs> Magpapalit ako ng mukha.
Hindi ka maluwas.
Wow!
Luwas!
Abangan nyo, yan ang aking beauty parlor na si Joy. Ang aking anak na maganda. Ah, diba? Habang sinasanggian mo man niya.
Umibi ka dyan.
Ano to?
Cellphone.
Babadag ko yun sa inyo. Pakakan ko loob yun sa inyo.
<laughs>
Kunyari, mayayamanin ka.
Oh, diba? <laughs> Wow! Wow! <laughs> No, ano pa?
Makamang labot.
Itaw mo na yan, duman!
Hikaw? Sige, may hikaw.
Hmm, ngayon man.
Igwa yan. Hmm. Igwa.
Maakong ikaw.
Hanapin na. Pwede ka mo mag-iriwal ta maano yan digdi sa video.
Bawal yan sa video.
Mm-mm.
Kaadi ka mo sa cellphone. Oh, kumawat ka ligdi. Huwag ka maadik-adik.
Mm. Kape.
<laughs>
Hindi ka mga ugali mo diyan. Hindi ka na ha.
Maman bagan labot.
Subsob ko man sa imo sa rukaman.
Gua. Gua yan labo.
Hmm, barado na.
Hindi yan barado.
Hmm, ika na ah.
Kana, tanahiling mo.
Eh, barado.
O, sa balyo.
<laughs> Ay, labot yan ang labot.
Hmm.
Hmm, bang.
Sabing, ano,
Patahimikon mo yung cellphone na yan.
May tubig.
Hindi ka man magkawat silent ka.
yan ulo. No, ano pa? Ayun na yan.
Wig na.
O, isulat mo man niya sa ko.
Tapos may make-upan pa ka man?
Ayan yan. Wow! Ah, di ba?
Hindi pa, oh. Hindi pa, oh. Maglabar ka na lang pa, ha?
Yan ang aking anak, si Joy. Mahilig magpaganda. Oh, pati papa niya, oh, oh, pinapaganda, di ba? Ah! <laughs>
Ano pa? Pulbo. Matikas ko. Garo pa na ayot. Pugion. Nabakla. <laughs> Tapos, uni na, spray, last.
Pabrahon mo.
Wow, ang bango ko na.
Ay, yun na yan. Tama na.
Dupitan. Magulo.
Ay, <laughs> machong bakla.
Ay, dat, may dudo ka.
<laughs>
Uni na, dududuan pa tayo na. Wala gid pa kang dudu.
Di pang sinagmon sa.
It's a trip. Ba't tayo pahuruson?
Hmm?
Tago mo. Diba?
Kibang ang <laughs> Oh, di ba? Oh. Oh, ganda ko na. Yeah.
Sa tigto naman, sa ban.
Ini, ipalit.
Kala ko pa man.
Ah, at yung pang isa kong hair na kulay pink. Oh, di ba? Ah, lalaking lalaki. Hmm. Chirin! Yay!
Masilawan mo ng ilaw.
Oh, di ba? Iyan na yan.
Ano na, itatao pa dali sa imo pa ang flowers.
Wow! <laughs> Thank you! <laughs> Oh, ang ganda ko na, no? Hmm. Nagbago ng anyo ang iyong idol.
Sikap ko.
So, maraming maraming salamat sa inyong walang sawang panunood. Bye-bye!